Magandang gabi mga kaamats. Ayan, so sobrang gulo pa ng bahay namin kasi hindi pa tapos yung aming um, bubong. So anyway, naalala ko lang yung palabas ni Melissa Ricks tsaka ni Shaina Magdayao na Kambal sa Uma. Ito yung parang pinaglihi sila sa daga at sobrang ganda ng teleserye ito. So alam nyo ba kaamats kung bakit ko na-open? Kasi yung nanay ko, bagong kulay ang buhok and siya lang yung nagawa, D I Y. D I Y na color ng hair. At tinan niyo yung itsura niya, papakita ko sa inyo. Say hi to my mother. Kaamats, ito na po ang bagong version ng twenty twenty-four Kambal sa Uma. Ayan, mother, tignan yung buhok niya. <laughs> Ano nang ginagawa mo? Nag-iinom po siya ng lambanog. Ayan. O, di ba?
Ba't Madrulis ka basta ano?
D I Y. Uh, D I Y yung kanyang buhok kasi dito puro black. So, nakakamiss yung ganun teleserye tuwing tanghali yun or hapon pagkatapos ng noon time ganyan.
Iyaw. At matulong aso, nakaaway.
Ang ganda-ganda nun. So, shout out sa mga uh, nakapanood ng teleserye ngayon.